Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pinag-aaralan ngayon ni Jake Ejercito ang posibilidad ng pagsasampa ng kaso laban sa isang vlogger mula sa Mindanao na si Crist Briand, matapos nitong isama sa kanyang vlog ang anak ni Jake na si Ellie Eigenmann nang walang pahintulot. Sa kanyang Facebook post, nanawagan si Jake sa kanyang followers na i-report ang page ni Briand dahil sa di umano'y paglabag sa privacy ng kanyang anak kay Andi Eigenmann. Bilang patunay ng discomfort ni Ellie, ibinahagi ni Jake ang bahagi ng video kung saan makikitang tinatakpan ng bata ang kanyang mukha habang kinukunan ng video. Patuloy po tayong mag-report sa page ng irresponsableng content creator na ito na basta na lang kinunan ng video ang isang trese anyos na bata para lang sa views. Kasalukuyan na akong kumukonsulta sa legal na hakbang, ani Jake. Ang paggamit sa mga menor de edad bilang content ay isang uri ng pambabastos at pang-aabuso. Malinaw ang sinabi ng anak ko na hindi kami pumapayag sa ganitong gawain at kitang-kita naman sa video na hindi siya komportable. Magtayo ka ng platform base sa integridad. Huwag sa pananamantala sa iba, lalo na sa bata. Ayon sa Data Privacy Act of two thousand twelve, may karapatan ng mga menor de edad tulad ni Ellie na maprotektahan ang kanilang personal na impormasyon, kabilang ang kanilang mukha, mula sa paglabas online ng walang pahintulot. Sa ngayon, wala pang pahayag si Briand tungkol sa issue. Sa panahon ng content creation at social media, hanggang saan nga ba ang hangganan ng freedom to vlog lalo na kung may sangkot na menor de edad na hindi pumayag?